Panibagong araw, panibagong buhay. So, ito naman tayo, araw-araw na routine, guys. Magma-market naman tayo. So, dito ako pupunta sa shop na to kasi bibili ako ng mga gulay para mamaya sa dinner. So, itong shop na to is hindi siya masyadong kamahalan. Mura lang. So, pasok na tayo sa loob. So, bibili ako ng kamatis. Lalagay ko mamaya sa isda, guys. Yung hindi na masyadong kamahalan. Ito, 560. Saka yung dalawang klase. Maraming gulay. Talong. Fresh yung gulay dito, fresh. Mahaba ang pila. Pila muna. Ano ba bibilhin ko pa? Itong gulay pala. So, ayan guys, yung mga fresh from China. So, ito yung mabili ko. Ano ko na ampalaya. Upo. Tayo sa may wet market. So, tingnan mo yung mga isda, oh. At bibili ako ng iprito ko mamayang gabi. Sakit kaya sa ulo mag-isip ng ano kakainin nila. Araw-araw. Ikot muna ako sa ano. Daming bumibili dyan. Bukas na yung ano dyan, oh, pero baka iba na yung nagtitinda. Iba na. So, live na live yung isda. Live na live. Dito muna ako sa hindi masikip, guys. Laki, oh. Espada.
Meron yung ano, yung mura-mura. Tingnan yung crab. Ito ng crab. Ito yung masakit kasi pag araw ng araw-araw ginagawa mo ba? Ano, paano mo sila pakainin kasi ikaw mag-iisip kung anong lutuin mo. So, paulit-ulit, hindi mo naman kailangan na ibalik yung niluto mo nakaraan. Depende pa yan sa amo ko sa minsan mga masiselan ko sa pagkain. Ayan. Ano yan? Fresh water na isda. Ayun. Ayan, inikot ko na kayo. May bangus yan dito eh. Ano, may bangus. May bangus. Ay, may bangus. Ay, <laughs> may tilapia oh. Gumagalaw. May tulingan. Kayong bangus. Ito yung ano, medyo suki ko. Pero wala yung flatfish na ba hinahanap ko. Wala. So, balik ako doon sa unang shop. Yan oh, may galunggong oh. $15. Madami na. Balik ako doon, di ba? Marami pa. Pati yung bilhin ko yung $35. Ayan. Libre linis na yan, guys. So, ito, 50 dalawa. So, yan lang siguro yung isang piraso. Dagdagan ko lang naman. Ito, bagong bukas na dim sum. Dim sum, dim sum. Dim sum. Dim sum. Dim sum. Sarap. Daming tinapay. Mga siopao, siopao. Bago bukas. Yung dati bakery yan dyan ngayon, ano na. Dim sum shop. Ang isda. So, ito nabili ko, guys, oh. Isda. Yan na yellow color. Piprito ko lang kasi hindi na siya fresh. Pag fresh, oh, is-steam siya. Pero pag hindi na fresh, prito. Tapos, eh, bibili na lang ako ng chicken wings. So, tatawid tayo dyan, guys. Kabila, bibili akong prutas. So, ito yung araw-araw, mag-iisip ka kung lutuin mo yung gulay. Diba? Fresh na fresh yung gulay. Healthy. Maubos yan hanggang hapon.
Tatawid tayo doon sa kabila. So, pagtapos ng wet market, ito naman tayo sa supermarket. Kuha muna tayong cart para lagay natin yung ating dala. Hindi masyadong crowded ngayon ng Welcome. Yung saging nila hindi made in Philippines. Ay, tingin ako dito kasi ng chicken wings. Dagdag ko sa isda ako dito. Hanap ako ng chicken wings, guys. Ay, kung walang chicken wings, bibili talaga ako ng frozen na chicken wings. Pero ayaw niya eh. Gusto niya yung fresh na chicken wings. Parang wala. Ako po. Balik na naman ako dun. Meron pero timplado na eh. Ayaw ko yun. Ako lang kasi nagtitimpla. Walang walang chicken wings, guys. So, kukuha na siguro ako ng yung frozen na chicken wings. Kukuha ko nito. Glutinous rice for breakfast namin ni Amo. Mga bata hindi naman kasi kumakain. May mga bread din dito. Tingin ako dito ng chicken wings. Yan, mga isda din na frozen. May shrimp. May mga scallops. May isda. Sa kabila yung mga chicken wings. After nito, uwi na rin ako. Tansyado ko na yung oras ko sa labas. So, ito 45 oh. Ipiprito ko. Ang dami na yung laman, guys. So, add to cart. Ito ako doon kasi bibili ako ng asin at saka asukal. Ayan yung mga Chinese food, guys. Mga Chinese food. Ano yung mga pagkain nila.
Mga pagkain ng mga lokal. Malabas na yung chocolate kasi malapit na ang Pasko. Malapit na ang Pasko, guys. So, di ba? Hindi masarap ang buhay katulong kasi ikaw mag-iisip. Depende na lang sa amo kung sila magbibigay ng menu tapos bibili mo na lang. Yung sa amo ko, hindi. Bahala ka sa buhay mo. Anong lutuin mo. Ganun. May ito, mga frozen dito. Buy one, get one free, oh. Ay, sarap na yun. Gusto ko yan, oh, yung ganyan, yung paratha. Tortilla. Pwede bibili ako ng asin. Ito, pang ano lang to, panghugas ng, tawag dito, mga gulay. Pang-wash ng gulay. And asukal. Asukal. Bili tayo ng asukal, guys. Para sa luto din minsan. Yan o, Taiko. $8. So, wala na akong nakalimutan. May mga sauce pa naman ako dun. So, ayan guys, na yung dito. Tapos sa kabila. Ayan, mga noodles. Mga noodles, sari-sari noodles. <laughs> Sari-sari noodles. O, diba? Dito mga juice. Ay, mga juice. Maliwalas yung ano, yung welcome ngayon. Yan, sasarap ng chocolate o Ferrero. So, cashier na tayo, guys. Tapos meron din self-checkout yun. Ayan. Pila na tayo sa cashier. So, that's all for today's video, guys. I hope everyone nasa mabuti lang kalagayan at happy-happy lang tayo. So, keep on watching on my video and don't forget to like, subscribe, and follow for more. Thank you.